Mga Lods, sabay-sabay nating tingnan ito at sabay-sabay tayong mamangha.
Ginastos ng taong bayan. Ay! So merong isang senador sa isang taon, 89 million ang ginastos ng taong bayan sa kanya. Ay, merong 104! Isang taon lang to guys, ha? Yan ang ginastos ng taong bayan sa kanyang operations as a senator, no? Lahat na yan ang ginastos ng taong bayan sa kanya. Ang mahal naman palang maging senador. Tapos wala naman kayong ginagawa kundi mang-usig ng mga tao. Ay, 104! Ay, ano ba yan? Yan pala ang ginagastos sa bawat isang senador. Sa isang taon, umaabot ng 100. 100 million per year. Ano ba yan? Ano po bang nangyayari? 100? Bakit? Bakit umaabot po ang gastos sa isang senador ng 100 million per year? Ano po bang serbisyo ang ibinibigay niyo sa taong bayan for 100 million per year? 'Di ba? Ay, may napansin ako dito. May napansin ako dito eh. Kasi titingnan natin kung sino yung pinakamalaking ginastos ang taong bayan sa kanyang operation. Doon muna tayo sa pinakamaliit. Ano bang pinakamaliit dito? Sino to? Sino tong 65 million lang noong 2020? Ay, in fairness ha, Senator Bong Go. Senator Bong Go. Senator Bong Go, for 2020, ang ginastos lang sa'yo ng taong bayan ay 65 million. Ikaw ang pinakamaliit. Congratulations, Senator Bong Go. Eh, yung nakakulong, si Leila de Lima, magkano ginastos ng taong bayan sa kanya? Nakakulong na nga lang siya. So, magkano ang taxpayers' money na inilagak sa kanya? De Lima. Okay. Ay, in fairness kay Leila de Lima, 97 million. Can you imagine, nakakulong ka lang, ang ginastos na ng taong bayan sa'yo ay 97 million? In fairness, magpakulong na rin kaya ako. Gagastos kaya sa akin ng taong bayan ng 97 million? Kunwari nagsasuffer-suffer kang burikat ka, pero ang ginastos sa'yo ng taong bayan habang ikaw ay nakakulong ay 97 million. Sino pa bang mga nagmamagaling sa Kongreso? Ay, si Risa. Risa Hontiveros. O, magkano ginastos sa'yo ng taong bayan noong 2020?
Ay, in fairness, Risa, ha? My God, asensado ka na, ah. Can you imagine? Nakikita lang kita sa Mendiola, no? Naglalakad, nagrally-rally. Pero in 2020, sa isang taon, naka 94 million ang gastos sa'yo ng taong bayan. Tarantadang to. Oh, mas mataas ka pa kay Bong Go. Si Bong Go 65 million, ikaw 94 million. Pero wala talagang panama talaga kay Leila De Lima, nakakulong. Pero ang ginastos sa kanya ng taong bayan ay 97 million. Mga burikat na to ah. Oh, sino bang pinakamataas sa inyo na ginastos ang taong bayan? So, 104, 104, ganyan. 2022, ano to, year 2020. Okay. Ay, sino to 100, 116? 116 ba ang pinakamalaki? Taray ng 116 million, ha? For a year. Oh, 116 million ang ginastos sa senador na ito noong 2020. Sino ka? Ay puta, Ralph Recto. Senador ka pala, Ralph Recto, noong 2020. Hindi ko pa lang namalayan na senador ka pala noong 2020, Ralph Recto. Oh, ang ginastos sa'yo ng taong bayan noong 2020 ay 116 million. So,
Grabe mga Lods ha, ang laki-laki. Grabe, no? Kung maka-question kay VP Inday Sara. Di ba? Pero talagang nagulantang ako doon kay Leila De Lima. <laughs> Ano kaya proyekto niya? Nakakulong naman siya. Grabe, no? Konti na lang, mag 100 million. Grabe. Sobra, di ba? Imagine niyo, saan kaya napunta yung mga pera na yun? Saan kaya nilustay yun, di ba? Ang tanong, anong programa kaya at inisyatibo kaya ang pinagagagawa nila, di ba? Para matulungan ang mga kababayan natin. Grabe, sobrang laki naman. Imagine niyo, milyon-milyon. Tapos, si VP Inday Sara, di ba, na nag-propose kung ano ang gusto niyang mangyari, no? Ano yung mga inisyatibo niya, saan gagamitin yung ni-request niya na confidential funds. Ayaw niyo? Grabe kayo, no? Kung tipirin niyo, grabe. Kung questionin niyo, wagas. Pero kayo, grabe. <laughs> Grabe, no? Alam mo, sa totoo lang mga Lods, Sobrang, di ba, sobrang maganda din ang nangyayari ngayon. Kasi, di ba, naire-reveal na lahat, naisisiwalat na lahat. And imagine niyo, ang laki-laki pala ng budget. Di ba? Ang laki-laki pala ng mga ginastos nila. Pero, saan kaya napunta, no? Anong programa kaya? Sino-sino kaya ang mga, di ba, natulungan nila dun sa pondong nawaldas nila? Grabe, no? And ako, for me, ha, sa lahat ng mga senador, ang hindi questionable, si Bong Go. Tama, mga Lods, kasi ang dami niyang mga about sa health, no? Ang dami niyang mga programa at tinutulong niya lang talaga, no, sa mga kababayan natin. Pero yung the rest, lalo na yung si Risa Hontiveros, lalo na yung si Leila De Lima, ano yon?